Mabilis maubos ang coolant. Ano yung posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question na no, na related sa coolant. At yun nga daw, mabilis maubos ang coolant ng kanyang sasakyan. And unfortunately, nag-high temperature na nga daw. Ano daw ba yung posibleng problema? Well, isa sa mga possibility kung lumalabas na yung red temperature sign o tumataas yung gauge ng iyong temperature, there's a possibility na nag-o-overheat ka at kaya nauubos yung iyong coolant, pwedeng kumukulo yan at natatapon. So yun yung isa sa mga possibility, no, na kaya yan ay nagkakaroon ng problema, dahil nga kumukulo yung coolant, kaya nauubos yung coolant mo. Now, isa sa mga possible issue dyan, pwedeng yung iyong auxiliary fan motor, baka naman hindi gumagana. Kaya ang nangyayari, nag-o-overheat ang iyong sasakyan. Okay? So yun, isa yan sa mga dapat nating i-check. Then yun, check din natin yung ibang pyesa, no? Like for example, yung ating radiator cap. Baka naman yung radiator cap natin ay sira na yung goma. So maybe tumatagas na yung ating coolant, kaya nagbabawas. Isa rin dyan sa mga posibleng problema is yung ating radiator. Baka naman may butas na yung ating radiator, kaya nauubusan tayo ng coolant, ano? At yun, aside pa doon sa mga hose na connected sa ating engine, no? Yung papunta at pabalik ng ating engine. So posible i-check din natin yan. At kung may heater naman yan, check nyo rin yung hose na papunta doon sa heater at pabalik sa engine. Actually, marami pang posibleng problema, no? Pero siguro, ano ba yung normal? Okay, sige, yun yung sagutin natin. Ano ba yung normal na pagbabawas ng coolant? Normally, nagbabawas naman talaga ang coolant. Pero napakatagal, no? Halimbawa, ito yung normal, scenario normal. In 5,000 kilometers, kung mababawasan ng 1/4 dun sa coolant tank yung iyong coolant, okay lang. Normal lang yun. Okay? 5,000 kilometers, 1/4 yung nabawas sa iyong coolant tank, okay lang. Now, kung tumakbo ka lang ng halimbawa 100 kilometers, almost maubos mo na yung coolant. Okay? O kung sabihin natin nag 1/4 na lang yung natira, there's a possibility na may nagtatagas nga yan o nagtutuluyan. So, ang ano talaga dyan, kailangan mong hanapin, no? Marami kasing posibleng problema dyan eh. Pero ang isang issue kasi dyan is kung nag-o-overheat na yung sasakyan mo, ito yung medyo nakakakaba. Dapat ma-resolve mo kasi yung overheat niyan. Saan ba nagmumula yan? Kasi halimbawa, scenario na lang din dyan. Halimbawa, yung usok o way back then, di ba, ang sasakyan naman natin, wala namang usok yan. Pero nagkakaroon na siya ng kakaibang usok.
Okay? So meron na siyang kulay. Eh, mas maganda dalhin mo na kagad yan sa pinakamalapit na talyer o repair shop para i-evaluate kung ano ba talaga yung problema, no? Halimbawa, nag-drain ka ng oil at parang hindi na normal yung kulay, para na siyang Kopiko. Eh yun, kailangan mo na talagang ipa-check yan, ano? O kailangan mong ipaayos yan at kabahan ka na sa gastos. Actually, maraming posibleng problema, no? Pero yun muna yung dapat natin i-check kasi hindi normal na mabilis maubos ang coolant natin. Kaya nga, mga 5,000 kilometers, 1/4 yung na natitira, ay nawawala, okay lang yun kasi nag-evaporate din naman yan. Pero yung 100 kilometers at almost maubos yung coolant, that was not normal, no? May possible na nagtatagas yan. So yun mga paps, no, sana naka-help sa inyo tong video na to, at kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.